Ito po ay ipa-ship natin mamaya. Yan po. Full slasher. Ito po, maghasa tayo ng full slasher, mga bossing. Yan, mag-final tayo dito. Box garol, mga bossing. Yan po. Full slasher. Shout out po pala sa napagawa nito, kay Sir Franco, taga Bicol, at saka kay Sir Alfredo. Yan po. Apat na piraso po. Yan. Full slasher po. Yan. Crocs garol. Yan po. Inuring. Yan po. Inuna ko to para magamit nila. Kasi para tuloy-tuloy po ang trabaho ko. Kasi ito pa, buuin ko pa. Para tuloy-tuloy na po. Apat na dosena yan. Ito, pagkatapos, ito na naman. Ito, apat na dosena din. May paparating pa, isang dosena na ano, Excalibur tungsten. Dumating pa ngayon. Yan po. Ito po ay ipa-ship natin mamaya. Yan po.
Slasher. Ayan. Ito yung tumba niya mga bossing. Ayan po. Ito po yung ano niya, tumba. Yan. Para makita niyo yan. Ito yung garol. Yan po mga bossing. Yan po. So gusto po magpagawa mga bossing, PM na po mga bossing, or tawag po sa number sa nakalagay sa ano ko, profile picture ko sa Facebook. Yan po. Terno yan mga bossing. Yan po. Saka yung tumba niya, midpoint po mga bossing. Yan. Point po. So ito mga bossing, pag sa personal to, makita nyo sa personal, makita nyo ang kagandahan nito pag personal po mga bossing. Iba po sa picture mga bossing, sa video. Kasi may ano, may reflect na ano, parang rimbo-rimbo. Yan po. So, ito po ang monitor red mga bossing. Yan po. Yan. Apat na dosena po to. Pagkatapos nito, yan po. Bali ano to, 5 na dosena gagawin natin. Pagkatapos ang hasa ng 4 na dosena ng tip killer. So maraming salamat po sa inyo mga bossing. PM lang po mga bossing pag gusto niyo po magpagawa po sa akin sa Floderio Tari Maker Shop.